Yo, yo mga pare koy, kamusta kayo? At ito isang magandang hapon sa ating lahat mga pare koy. Oh. Ito nga at may palugaw ang uh, nanay ng ating uh, S K chairwoman. Oh. Kita nyo naman, ayos na ayos ang mga palugaw dito.
Ayan ang mga lugaw, napakasarap naman ho talaga.
No.
Oh.
Hmm.
Napakalasa. Oh.
Ito po ang ating may pakain dito.
Oh.
Hmm. Kita nyo naman.
Puta kayo ito kumuha.
Hmm. Ala. Kita nyo naman.
Doon na yan.
Hmm.
Eto ma!
Hmm.
Hi!
O, kain na po kayo?
People!
<laughs> Ayan po ang nanay ng ating S K. Oh, kita nyo, siya po ang uh, may pahanda niya. Kita nyo naman, oh, kadami-dami. Mala ko lang kung maubos yan agad. Mm.
Nadali naman ni Mang Rod, oh. Mukhang talagang hindi magpapahuli, oh. Kita nyo naman, talagang siya na sumandok, inagaw na sa naghahalo. Hmm. Baka nga naman hindi malagyan ng laman eh. Oh, ito mga nagdadatingan pa itong mga ano, mga hihingi ng lugaw. Kaya yung mga dadaan dyan ay paparahin natin ang paparahin para makakain sila, oh. Para dire-diretso ang kain nila. Sa dami ba naman yan, hindi mo mauubos talaga agad yan, oh.
Iyo.
Kaya ayan, kanya-kanyang ano na, sagho ka na, lalagyan ng planggana natin at para nga eh, pamigay na sa tropang uh, mga nakatambay.
Mm. Oh, bato, kain na. Oh, lagyan na. Ayaw pa agad.
Nako, ayun si Bato, oh, sumasayaw pa. Mukhang gutom-gutom na rin si Bato eh. Dito tayo sa tambayan mga pare ko, oh, ito mga tropa. Hmm, wala pa nga yung iba eh, hindi malam kung saan mga nagpunta. Oh, ayan, mga nakahalera ang lugaw, inaantay lang ang kakain.
<laughs>
Tabali, mga harang tayo ng mga dadaan dito.
Iyo, mga pare ko, yo, nagdala ako ng uh, lagayan. Hmm. Para sa paglalagyan ng lugaw. Hmm.
Manghihingi tayo, manghihingi.
Ito ulit ang mga tropa.
Oh. At uh, uh, si Buddy, talaga namang hindi mapigil sa pagsubo, kainit-init eh.
Hmm.
Ito nga si Wu, oh, bubulos pa.
Nena, pahingi po.
Lagayan!
Wow.
Willie!
Hmm. Hala. <laughs>
Wala na pala nga.
Hindi nga pwede ito, mainit.
O, kaya nga eh.
<laughs>
Magdala ka ng basahan.
Tupperware siguro. Oho, yun po. Hmm. Dumadali pa din. Oh, mga bata to. Hello, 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 hello. Ibek, hello. Hello.
Kain na kayo!
Silip muna natin kung meron pa. Oh, food trip sila.
Kain kayo.
Hmm, kita nyo naman, napakadami pang lugaw. Oh. Nag-aantay pa po tayo ng mga darating pa ng mga kaibigan natin dito. Oh. Sa dami pang yan eh. Oh, kita nyo naman na laman. Choy, kain mo na.
Bayan ng bayad, pagbalik mo ha.
Naday ko Ruben, oh.
Libre yan, libre.
Mainit yan, ba? Dahan-dahan.
Napakabisa niya.
Salamat ni Konsehal Bonbon Ligaya.
<laughs>
Dating nagsisindi, ngayon nagsisilbi.
Hala. <laughs>
Nagsisilbi.
Ay, pwede ka pa.
Oh.
Ayun, isa pa.
Ala, walang busog-busog. Pag nadaan, dali. Hmm.
Manok.
Yan.
Dagdagan mo. Dagdagan mo na.
Punuin mo.
Dagdagan mo na. Pati.
<laughs>
Sarap nga yung inyong meriendang yan.
Oh, hi muna kayo, hi.
Malaga yan.
Hi. Hmm. Hey.
Lakas, malaga, lakas.
Kain kayo doon.
Yun, oh.
Oh, to, si Kuya Paul, oh. Oh, ka din.
Ano oras kita na bukas? Ano oras?
Ano kayo? Kain, kain muna.
Dagdagan mo na. Meron pa lagay.
Oo.
Palaki-laki naman yan.
Kaliit naman niya kahit.
Palaki-laki naman yan.
<laughs>
Palilakihan.
Ay, lugaw.
Oy, Pwede ka, lugaw!
Oy, lugaw muna.
Hindi! Ayoko nang pinibidyo.
Hmm. <laughs> Hindi yaw. <laughs> Hindi, gwal lang ho ito. Pa-promo. Oo.
Ayun, may lagay naman. Hindi, ayun, meron doon lagay, taso.
Yun. Kaliit naman niya kahit kayong yan. <laughs>
Mainit pa, kay.
Hindi, talaga medyo masarap niya may.
Sarap yan, may kakalamansian mo. Eh, yung pala naman eh. Ba, ba, ba.